Tingnan nyo to mga lodi, ganun silang magkaliskis ng isda mga lodi. Oh. Pinapapatakan lang nila ng mantika. Wala, parang mas matrabaho yun. <laughs> So, titingnan natin kung legit yan. So, subukan din natin. Okay, let's go! Mga lodi, at ito na nga yung ating tilapia. Ayan, bumili ako ng dalawa nga pala, ano. Ayan, malalaki sila mga lodi, oh. Ano? Ayan, kasi nga doon sa napanood natin, pinatuluan lang ng mainit na mantika, nagtanggalan yung mga kaliskis. Ano? Okay, so gagawin din natin yung titingnan natin kung legit. Bale ito, pinalinisan ko na. <laughs> Ano? Okay, magpapainit lang ako ng mantika. So mga lodi, ito, at maglalagay na ako ng mantika sa kawali. Ano? Yan. Yan, papainitan lang natin bago natin kunin yan. Okay? Yan. Okay, painitin muna natin yan. Okay, habang nagpapainit tayo ng mantika, so ito, maghanda na tayo sa ating tilapiyang ito. Ayan, yung mga lodi, dito natin. <laughs> Parang ang liit. <laughs> Yan, dito natin gagayunin. <laughs> Okay, para yung mantika, doon pa rin pumunta sa, yan, hindi masasayang. <laughs> Ano, grabe. Magkakaliskis lang, ang daming preparasyon. <laughs> Sa mga lodi, nilipat ko dito para mas maganda, no? Tapos ito na nga pala yung ating mantikang pinainit. Ayan. <laughs> So, eto na ang ating the moment of truth. Ano? Grabe, magkakaliskis lang, ang daming ginawa. <laughs> So, ito na, nalinis ko na, palinis ko na rin to ha. Kasi may updo pa yan kanina. In 3, 2, 1, yan. Ito na. Ano mga lodi? Ayun na, the moment of truth. Ano mga lodi, oh. Yan na, nag-aangatan na yung kaliskis niya, mga lodi. Mga lodi, oh. Yan ang nangyari. Kakaunti yung umangat. Wala. Ulitin natin, baka kulang sa init yung mantika. <laughs> So mga lodi, ito na yung ating second attempt ha. Ayan oh. Yung kanina, mainit naman yun eh. Yung umangat nga yung kanyang palikpik. <laughs> So ito na, the moment of truth in 3, 2, 1. Ito na mga lodi. Ayan na. Ayan na mga lodi. Nag-aangatan na. Ayan na. <laughs> Ano mga lodi, oh. Oh, nag-angatan na sila. Oh. Oh, mga lodi, oh. <laughs> Saka mo gayon na, oh. Wow! Oh, di ba? <laughs> Oh, ang dali. Parang luto na siya. <laughs> Teka, to, to. Naluto na. <laughs> Ano? Kaya kayo na bahala humusga, ha? Pero yung kabila, hilaw pa siya. Buti pa kutsarahin na lang natin. <laughs> Mas mabilis pa, oh. <laughs> Oh, kutsara lang, pwede na. Ang dami pa natin preparasyon. So yun na nga mga lodi, legit naman siya. Madali siyang nakaliskis siya. Katulad niya, nasa may buntot. Ano, siguro mas effective siya doon sa bangus kasi maninipis yung kaliskis niya. Ito sa tilapia, makapal. Yung nakita natin eh, ano kaya yung isdang yun? Hindi ko alam eh. <laughs> Ano, tapos dito sa kabila, ayan, natatanggal na rin siya. Ayan. Ano? <laughs> Siya, kayo nang bahalang humusga, ari. Igagatan ko. <laughs> Diyan na kaya.